Ibinahagi sa programang Count Your Blessings ni former Governor and Congresswoman Cherry Domingo-Umali, nina Sister Marjorie at Brother J R Guillermo, may-ari ng Rohi Paperflower and Cafe, ang kanilang dinanas na pagkabigo, biyaya ng bagong pag-asa, makaraan nilang sagupain ang hamon ng buhay at pagtagpuin sila ng tadhana. Ayon kay Sis Marj, noong una ay natatakot na siyang magkamaling muli dahil galing na siya sa isang seven years na relationship na akala niya ay ikakasal na siya.
Hindi ko naman po alam yung kailangan po pala, eh, kalooban pa ng Lord, <laughs> ganun po.
Hmm.
Dahil hindi pa naman po ako Kristiyano noon.
Mm.
So, ang ginusto ko lang po noon, kung ano po yung ideal ko.
Hmm.
<laughs> Ayun po. So, hanggang sa kahit ipilit po natin ang ipilit, kung hindi po yun yung kaloob ng Panginoon, hindi po talaga.
Nang magsabay-sabay anya ang kanyang mga pagsubok sa buhay ay doon niya natagpuan ang Diyos.
So, ayun po. So, yun po yung time na nakakilala po ako sa Panginoon. Yun pong spiritual mother ko po. Ah, high school pa lang po ako. Ayun, nilalapit na po ako sa Lord, pero ang tigas talaga ng ulo ko.
Hmm.
Ayun po.
Hmm.
Hanggang sa time na pareho po kasi kaming teacher na, ayun po, sabi niya lang po sa akin, ah, gusto mo pag-pray kita? <laughs> Ayun po.
Mhm.
Hanggang sa, yun po, ang prayer ko po nun eh, babalik ako sa Panginoon basta pagalingin niya po yung tatay ko.
Samantala, si Brother J R naman ay kagaya rin ni Sis Marj na nabigo sa pag-ibig sa dinaanang past rejection.
Nagpipray po ako sa Lord. Sabi ko, Lord, ibigay mo na sa akin yung babae na talagang para sa akin, yung nilaan mo para sa akin. And then dumating po yung time po na pinakilala po siya sa akin ng pastor niya po, dito po sa J I L Bongabon.
Hmm.
Tapos po, uh, pinakita sa akin yung Facebook. Ito, Facebook, i-chat mo, ganyan, message mo.
Hindi pa kayo nagmi-meet na ng personal?
Wala pong idea kung sino siya.
Hmm.
And then, binisit ko po yung kanyang Facebook account. Sabi ko, parang hindi naman kami bagay kasi mukha siyang modelo, parang gano'n. Yung, kasi sa profile picture niya po nung panahon na yun. <laughs>
Unang pagkakataon anya na sila ay nagkita ni Sis Marj ay nung dinalaw niya ito sa bahay. Inakala niyang maayos na ang lahat sa kanila, ngunit dumating ang pagkakataon na sinabihan siya ni Sis Marj na tumigil muna. Naging magulo raw kasi ang buhay niya at parang may kulang bago pa niya nakilala ang Panginoon.
Gusto ko lang pong sabihin sa mga kabataan and single, <laughs> mga single po, na hindi ka ibibigay ng Panginoon hanggat hindi ka pa kumpleto. At hindi yung tao na yun, kahit siya pa yung pinakatamang tao, hindi siya ang kukumpleto sa'yo.
Hmm.
Gusto ng Panginoon, buuin ka muna, kumpletuhin ka muna, hanapin mo yung completion mo sa Panginoon, yung satisfaction, yung joy sa Panginoon.
Yes.
Bago ka po niya ibigay dun sa tamang tao na inihanda din naman po niya para sa'yo.
Para sa'yo.
At saka po sa akin po, lagi po ako naniniwala na it's all by God's grace po lahat.
Pero hindi sumuko si Brother J R.
Ah, palagi nyo lang hahanapin yung kalooban ng Panginoon. Habang nag-aantay ka, magtitiwala ka sa Panginoon na idadirect ka niya sa tamang tao na talagang nilaan niya para sa'yo. So, huwag tayong magmadali kung talagang hindi pa kalooban ng Panginoon tong pagkakataon na itong araw na to. Magantay tayo kasi darating at darating yung panahon na ibibigay yung pinaka-the best na para sa'yo.
Kasama si Elsa Navallo, Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.